Tay, oh, oh. meron akong challenge sa'yo. Anong challenge mo? May mga papaamoy ako sa'yo. Pukulaan mo kung ano yun. Ano, teka, teka. Ano reward niyan? Eh, mamaya ano na lang. Pag nawalaan mo na lahat. Ano yung gusto ko? Oo! Oh. Okay, okay. Sige, sige, sige. Okay, okay, okay. Mm. Alam ko yan. Pabango kayo. Silver Birch and Lavender Kulong. Jo Malone from wow, London. Mmm. <laughs> samurai from Osaka, Japan. Hmm. <laughs> Upa, ko yan eh. Hmm, may naalala ako dyan ah. <laughs> uh, Chanel Allure from London. Hmm, tapang yan ah. Ipikisin oy, <laughs> extreme yan. Laban der. Ah, <laughs> galing naman. Kamit ko yan eh. Hahaha, ako Ah, roll on. <laughs> ma adwa tain ah alam ni alwin yan <laughs> <laughs> alam, na, alam. alam na alam traditional inhaler yan ah oh. uh, tong hai <laughs> gawang thailand yan oh. wow ang okay. manufacturer yan January 22 2025 expiration <laughs> 2028